Aba, ahas yata ito eh. <laughs> Ah, hito, saka igat mga kababayan, oh. Huli ng mag-asawa, oh. Hito, saka pangulam na yan. Magandang gabi mga kababayan. Meron tayo nakita na ito yung masipag na mag-ina ngayon. Nakita natin sila ngayong gabi, yung mag-asawa. Nangunguha sila na pangulam nila. Tara, samahan niyo ako. Tingnan natin kung may huli na sila. Patingin. Aba, ahas yata ito eh. <laughs> Ah, hito, saka igat mga kababayan, oh. Huli ng mag-asawa, oh. Hito, saka pangulam na yan. Paghapon ng ulam yan, oh, ngayong gabi lang.
Hanggang umaga lang po yan.
Ha?
Umaga po.
Hanggang umaga, hanggang umaga?
Opo, lulutuin po ngayon yun.
Oh.
Pwede patagal po na.
Ano yung gabi-gabi kayo nanguhuli dyan, Bek? Kayo mag-asawa?
Man po.
Ha? Ang galing naman.
Tuwing kati lang po.
Ha?
Tuwing kati lang po dito.
Pagkati lang ang irrigation, saka kayo nanguhuli.
Opo, ganun.
Mga ilang kilo naman nahuhuli nyo dyan?
Minsan ano, isang kilo, minsan dal- dalawa, gano'n.
Isang kilo, dalawang kilo? Bang ayos din ano, pang gagata no?
Oo.
Ba, masarap yan, gata.
Pati nga, Bek. Parang ano, parang, parang ahas yung isa.
Igat nga yun.
Ikat ba?
Ang laki, no?
Ay grabe oh. May pangulam na sila para bukas oh. Ayos no. Hito saka igat no.
Oo, masarap ang luto yan sa...
Ayos. Ano ta ano yung tinatagalang o
Tinataga lang po.
ng kutsilyo?
Hindi, itak po.
Oh. Gulok ano. Ang galing naman, tutuwa ako para sa inyo. O, teka, meron ako bibigay sa inyo. O, mama. So guys, nakakatuwa yung mag-asawa ngayon. Gusto ko silang abutan kahit papano ngayong gabi. Teka, teka, dito. Dito, break. Harap dito.
Tunay. Tunay.
Bibigyan ko para sa inyong dalawang mag-asawa, ha? Sana ito yung makatulong sa inyo. Nasaan na pala si nanay mo?
Nasa amin po.
Nasa inyo?
Up.
Inalaga yung bata.
Oh. Para sa inyo yan.
Thank you po. Di na ka po.
Nakakatuwa sila kasi yung mga gabing-gabi na naghahanap buhay pa sila, oh. Pang-ulam ng, ng pamilya. Ilan ba kayo nakakain sa loob ng bahay nyo?
Seven po.
Pito?
Kasama po yung tatay niya.
Nakasama yung tatay at kapatid niya.
Kakuya niya.
So ayan guys, nakakatuwa po yung mag-asawa at nangunguha po sila ng isda dito sa irrigation. Meron na po silang nahuli. Ayun nga po. Eh mga hanggang ng oras kayo mangingisda niyan?
Mga eight po.
Eh?
Ano po, alas ten lang po.
Ano, ano, ano?
Hanggang alas ten.
Hanggang alas diyes? Wala bang ahas dyan? Dito, minsan may nakita kong ahas dyan sa irrigation, siya tumatawid eh.
Meron, depende lang po pagka ano,
De, balik ka, De.
Depende pag...
pag nakakita kami. Minsan, di na namin ginagalaw eh. Di na namin pinapatay.
Oo.
Kaya lang na.
Pinapabayaan nyo lang? Okay ano. O sige, mag-iingat kayo, Bek. Ato, mag- mag-iingat kayo ha.
Maraming po salamat, sir.
O sige. Nakatulong tayo sa yung mag-inang masipag. Nakita natin yung mag-asawa na nangunguha ng pangulam para bukas. Uh, talagang napas, napakasipag nung si Bekbek. At uh, mo, iniisip agad yung kinabukasan nila, yung kinabukasan pangulam. Kaya sila ano, nangunguha ng isda dito sa sa irrigation, sa bangbang na to.
Bangbang.
Para may oh, magaling yung ama kahit papaano talagang gusto niya i-survive yung kanya.
Tulad mo ding ama, no?
Pito pala sila mga kababayan. Sa isang bahay pala, sa kanilang tinutulugan, pito pala silang kumakain. Eh, ang kita nyo naman ay lagi natin nagbablog yung mag-inang yon na nangangalakal. Ngayon, yung mag-asawa naman, nakita natin ang unang isda. Pero nagbigay tayo kahit papaano sa kanya ng kanila ng tulong na pambili din ng ulam nila para bukas. So yun guys, abangan nyo yung mga video ko. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood. At God bless po sa inyo lahat. Uh, pakipollow po nung aking page, Bulabog Ramos, Bulabog T V. Pakisubscribe po kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel. Maraming salamat po guys.
Face.